Check doon muna.
Sabi mo hinaan nga. Sabi mo hinaan lang kamo kay baka makapiright ako. Hinaan lang, wag lang masyadong malakas. Hello, guys.
Dito sa court. Ay, umpisan ko lang.
Ayan, hello. I feel the heat.
Kunyari, ikaw yung nagagana.
Hinaan lang kamo. Sarap. Kain tayo, Warin. For today's video, kakain tayo ng durian. Diwata, bakit wala ka na sa Batang Quiapo? Ay, wala na po, matagal na. Simulan nung wala si Ivana, wala na din kami. Kaya kumakain na lang ako ng durian ngayon. Sarap. Bagong pitas. Aray ko, ang talas pala nito. Warin, ano Warin? Ayaw mo? Sarap kaya.
Tapos na ako mag.
Oh my God. Ayan.
Di pa ako nakakain yan eh.
Ayan, medyo may kabahuan, <laughs> pero may kasarapan. Ba? Sarap.
Eh. Parang ang dulas.
Kain na. Ito, oh. Eh, meron pa yan.
Sige.
Kain tayo ng durian. Medyo may kabahuan, pero napakasarapan.
Masarap.
Medyo may kabahuan, pero napakasarapan. Sarap. Okay. Banate.
Teka,
Kumakain ba kayo ng durian?
Ngapon mo.
Hindi, wala na rin.
Sinayang mo, ibigay mo sana sa akin.
Ayoko.
Medyo mapait-pait pala yan.
Mapait nga eh, no?
Hindi, ganun talaga lasa yan.
Ganun talaga siya, mapait.
Mm.
Ba't naman dati hindi ba mapait?
Mapait siya na ano, may matigas na ano, nakabalot.
Baka nakagat mo na, no? May nakagat ka siguro na, no?
Ay. Ayan, kunin mo na yan.
Ayoko.
Siya na yan.
Makukuha pa yan. Mayroon pa yan laman.
Hindi ko rin ano, hindi ko type.
Medyo may kabahuan, durian, pero may kasarapan.
Pero hindi naman siya mabaho. Siguro hindi pa siya masyadong hinog, no? Kasi hindi pa nangangamoy masyado eh. Mapait eh.
O nga tay, parang may mapait.
Mapait.
Bata pa. Kinuha.
Kaya nga hindi pa masyadong hinog siguro kaya hindi maamoy.
Bata pa yan. Alanganin ba?
Ayan, pahinga ano.
Kuya kung hinog na ito.
Diba? God bless.
Mapait.
God bless you too.
Daming viewers eh.
Marami ba yan? Ay. Hello. Kumain ako ng durian. Medyo may amoy pero masarap.
Mayroon ka pang ano sa bibig.
Ayan o. Sino may birthday?
Oo.
Sino may birthday? Kikiss ko. May birthday daw dito.
Ayan, birthday ko yan ah.
Sino may birthday?
Ari, no, my birthday.
O, kiss nyo na ako. Kakakain ko lang ng durian. Ayan, shout out!